Luluto ako guys ng biko. Ayan. Jaran. Biko. Meron akong nyog, gata. Ayan. At saka sinaing. Ayan. Na-reduce na ang kanyang sabaw. Ayan, tubig. Ayan, kapag ganito na siya. Ayan o. Ayan. Lalagyan ko na siya ng sugar. Ayan, siyempre, tansya-tansya lang. Ayan, sabi ng aking Junakis, huwag daw sobrang tamis. Ayan, ginamit ko na asukal ay maskubado. Masarap to guys, galing province. Ayan, kung napapansin nyo yung aking gata ay nagmamantika. Ayan, nagmamantika siya. Hindi ko siya lubos, ayan, lubos. Hindi ko talaga pinamantika totally. Ayan, ganyan siya. Tapos, halo-halo lang hanggang mag-caramelize yung aking sugar. So, babalikan ko later. Ayan, na-reduce na ang kanyang sabaw. Ayan, tubig. Ayan, kapag ganito na siya. Ayan o. Ayan. Lalagyan ko na siya ng sugar. Ayan, siyempre, tansya-tansya lang. Ayan, sabi ng aking Junakis, huwag daw sobrang tamis. Ayan, ginamit ko na asukal ay maskubado. Masarap to guys, galing province. Ayan, kung napapansin nyo yung aking gata ay nagmamantika. Ayan, nagmamantika siya. Hindi ko siya lubos, ayan, lubos. Hindi ko talaga pinamantika totally. Ayan, ganyan siya. Tapos, halo-halo lang hanggang mag-caramelize yung aking sugar. So, babalikan ko later. Kapag ganito na yung aking uh, gata tsaka sugar, ayan. Mukhang nagkakaramelize na siya. Ayan, oh. Ayan. Pwede ko na ilagay yung malagkit. Sa inyo aking malagkit. Ayan. Ayan, ilalagay ko na yung malagkit. O, ayan, nakalimutan ko pa yung balat ng kalamansi tsaka asin. Ayan, nilalagyan ko ng ganito para pampatanggal umay. Ayan, nandito na yung aking biko. Ayan, halo-haluin ko lang to. Ayan, halo-haluin lang natin hanggang ma-distribute yung kanyang sugar.
Yeah.
At yung asin na nilagay natin, kunting asin. At saka yung balat ng kalamansi. Ayan, halo-haluin lang natin yan. Ayan, balikan natin later pag okay na siya.
Ayan, pag napapansin nyo yan guys, ang gilid niya, ayan o. Ayan, gata yan. Ayan, kumukulo-kulo na yung gata yan. Naglalangis na siya. Ayan. Halo-halo ko lang siya ng maayos para magpantay yung tamis niya. So, ayan. Okay na yung aking suman. Okay, ready nyo na yung inyong kape dyan, guys. At kakain na tayo ng suman. Maganda kasi guys pag ganito yung lutuan nyo, non-stick. Kasi hindi siya dumidikit. Ayan o. Oh. See? Oh. Oh, hindi siya dumidikit. Ayan, iwas tutong yung inyong suman. Tsaka madali lang siya haluin. So, luto na yung aking suman. That's it. Bye-bye.